Good afternoon, good afternoon guys. Bumalik po tayo rito guys sa dito po sa SM at the Bay. Yan, SM at the Bay. Babalikan natin uli po guys yung reclamation na ginagawa po rito sa dagat po, siyempre sa dagat. At andito na guys, malapit na po sila sa tabi. So yung tinatambakan guys, nung nagpunta po ako rito ay malayo pa. Pero ngayon malapit na malapit na guys. Oh, malapit na malapit na talaga. So makikita nyo. Ayan oh. Ayan guys oh. Ang lapit na. Pwede mo na silang lalanguyin. Laki na ng tinambak guys. Di ba? No. Palibot yan hanggang doon. Oh. Ayan. Oh. Yan dito ang malapit na oh. Talaga naman. Oh. Papatayuan to guys ng mga building. Balik natin. Ayan, sobrang lapit na talaga. Nakaraan nung may binablog ko to, malayo sila. Malayo nila. Pero wala akong nakikitang nagtatambak na barko ngayon guys. Baka doon sa likod. So ayan po. Ayan. So ito po yung Conrad Hotel na pinuntahan natin nung nakaraan.
Parang seashore.
Doon marami rin building doon, no? Oh. Marami rin building doon guys. Yung area na yun doon, Cavite. Cavite po dyan.
Ayan. Pupunta po tayo roon. Umiikot na po yung Ferris wheel guys kasi hapon na. So, mayroon na pong sumasakay niyan. Pero ito talaga, oh, ang lapit-lapit na, oh. Mamalayan natin dito, may mga nakatayo ng mga building dito. Saan kaya galing yan? Puro buhangin kinukuha nila sa. Oh? Puro buhangin, oh. Dami ng tao rito. Kasi yung araw malapit ng palubog. So marami pong nanonood dito habang lumulubog yung araw.
344. 344.
Ang bilis, oh. Boss, isasagad yun dito yung tambak?
Hindi ko alam, sir.
Ha?
Hindi ko alam.
Eh, palapit ng palapit na eh. Oh. Ah, baka isasagad dito yan guys. Hindi alam nung ano. Ayaw magsalita.
Tago sa ano, iwan na ano eh.
Ayan na. Taas na oh. Dati doon ganun kalayo dati eh. Ngayon lapit na. Nung nagpunta tayo roon nakaraan, ang init-init. Taas ng Ferris wheel guys oh.
Bata.
Mayroon na ata namimingwit dyan.
SM at the Bay.
Sa
Sarap lakad-lakaran dito guys pag bandang hapon na. Maraming naglalakad-lakad. So doon yung barko. Ang layo ng barko doon, oh. Naghakot ng buhangin. Yun. Papangawit. May mga kido rito. Thank you, sunshine, and make it better. Ayun, oh. Ayun ang barko sa kabila. Mga SG. Yan. Ayan, oh, gumagana po yung ano, Ferris wheel pero wala pang sumasakay. Ang taas, oh. Sobrang taas. Sobrang laki ng Ferris wheel, guys. Ayun doon, gumagana na doon.
Hotel, pre. No?
Ayan ang barko. Yung barko naghakot ng buhangin. Grabe.
Tahimik kasi dito ka.
Happy memories. Ayun doon, oh. May mga building na doon. Ang lawak ng karagatan, guys.
Kaya hindi ako gawin.
Puntahan natin yung ano, yung biglang bumababa. Ang galing.
Brad, hello, Joe.
Starbucks din pala rito.
Na-report na kaya sa'yo yung pangusap? Oo, display na sa kwan yun, sa partner. Oo, hindi yun ang power steering, pati ako yun sa kwan, up and down.
Sarap balik-balikan dito.
Hindi ko nga alam kung tatagalog ko ba. Kaya napaisip ko
Yung sa display dati, yung sa display sa dashboard yun, meron yung sa dito na sa function na ng kwan, ng
Ayan.
nawala ka kagabi, wala ka doon, dito sa
Hindi ko magpakita ang sinilas ng guy. Ah, oo, hindi.
You know the problem?
hindi mo lang alam kasi nakalibog mo ngayon eh.
If you are a
Oo, hindi na nakalibog.
By Padis Point.
Eh,
Sa picture dito.
pero nirecord.
Ayan guys, dito marami ng tao rito. Right at the wave. Oh, right at the wave.
Hindi gagamitin pa naman sa Batangas yan, yung parang man.
Ayan. Nihinto muna.
Jibe! Jibe!
Doon banda, punong-puno na. Oh, may nakatayo ng mga ano ron, no? Ibig sabihin, pagpapatayo na ng building doon. Dahil may mga structure na. Baka isla-isla ito. Woohoo!
Wala pa gaano sumasakay, guys. Ito, maraming tao na rito. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan, oh. Tuwang-tuwa sila. Bumblebee. Jollibee. Ayan.
Ano pinipicturan mo dyan?
Sana. Kaya lang, wala pa sumasakay. Hindi pa puno. Ang saya-saya.
Sabi ko, dami ng dahilan. Dahilan, sabi ko ayaw mo. Daming dahilan. Request na ako, meron na to. Wala na akong gula, napuno yung truck.
Pulo-pulo ata itong gagawin nila rito eh. Building doon. Building din dito. Building dito. Para napalibutan sila ng tubig.
Oo.
O, di ba? Yan. Yan guys, dito po tayo sa tabi ng dagat.
Trabaho.
Dito sa Leyte.
May nagja-jogging, ano yan? Ano itong mga to?
Came from an island, Coast Guard Island, Coast Guard Island, In that island, Palakas kayo para may lakas kayo sa China.
Gwardiya. Coast Guard. Mga Coast Guard training. Ang ganda, guys. Aray ko, nangangawit na ako. Yes. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye.